Huwag kayo. Pag daw kasi ang Diyos, ang relihiyon na ni Mr. Robin Padilla ang kinanta nyo, ay lalaban na daw siya. <laughs> Pati sa pambansang awit kasi, dinala yung paniniwala mo sa relihiyon, di ba? Oh, ang daming relihiyon dito sa atin. Pero wala namang pagbabago doon sa paglagay ng kamay sa dibdib. Hindi naman ganon at lalong hindi pwede yung ganon, di ba? Kung yan ang paniniwalaan mo na ito ay paggalang sa Panginoon mo, edi sana hindi ka na kasi uma-attend ng mga ganitong okasyon. Yung merong pagpapakita ng paggalang dapat sa ating watawat, sa mga pag-awit ng pambansang awit, wag na po kayong makisali kung ganyan din lang ang gusto niyong gawin. Dahil anong gusto mo? Maiba ka? Tapos akala mo, yung pagiging iba mo ay maayos. Hindi. Gusto mong maging deviant in a way na mapapansin ka talaga, papansinin ka talaga dahil kapansin-pansin. Kung ang goal niyo po ay magpapansin, ayan, pinansin na kayo. Kung ang goal niyo po ay maging relevant kayo, hindi. <laughs> Pinansin lang kayo. Dahil hindi pwedeng hindi pansinin ang mga maling gawain at masasanay kayo dyan. Sabi niya, or tignan niyo, si Senator Tito Sotto pa talaga ang humingi ng paumanhin para kumalma nga itong si Robin Padilla na umuusok daw sa galit. O ayan, umuusok sa galit itong si Padilla ng talakayin sa regular session ng Senado nga ang isang di umano'y manipuladong larawan na ipinost ng isang media entity. Hindi naman minanipula yun eh. Siguro nasa ibang anggulo lang. At talagang ang tingin ng tao ay dirty finger. Gagawin at gagawin mo yun pero hindi mo naman kayang panindigan. Ano nga uli ang rason mo? Dahil sa relihiyon mo ay nagsasalita na po ang mga kasamahan mong Muslim. Wala namang ganun eh. Pag kinanta mo ang pambansang awit, regardless of your religion, dapat ganito pa rin ang gawin mo. Oh, ano to? E di sana hindi ka na lang umawit. Sana nagsiskip ka pag pambansang awit na ang parte ng isang session halimbawa. Sabi niya kasi, ano daw, ito daw ay para sa kanyang Panginoon, para sa kanyang Diyos. Kaya ang sabi naman ng mga netizens, ang dami mo pa daw sinasabi, pero ang totoo mong Diyos ay si Duterte. Di ba halata or di ba handa Ka nga daw na magpasunog para lang mapatunayan na ikaw ay amoy Duterte. So ang Diyos mo ay si Duterte at hindi yung sinasabi mong sinisimbolo na itong ginawa mong ito habang ikaw ay kumakanta ng pambansang awit. Si Digong daw ang Diyos mo, Mr. Padilla.